A day in my life ay pupunta kami sa tabok kung tawagin sa amin. Kasi magpapaligo kami ng baboy namin. Kapag nandito ka sa probinsya, makikita mo yung magagandang tanawin at malalanghap mo yung masarap na hangin. At nang nakarating na nga kami, agad ko naman tiningnan itong baboy namin. At agad na nga ako kumuha ng tubig para paliguan ito. At pumasok na nga ako para malinisan ito. At yun lamang po. See you my next vlog.